Yun, good morning Kuya Jun, ha.
Good morning, Boss Dennis.
Oh, ayan, ayan.
Ito, meron tayong last one na pagpapi rito. Ayun, tingnan sa side view.
Last one na, ibig sabihin, isa na lang natira.
Huli na to. Oo. Oo. Male to.
Ilang months na?
Kuya Dennis.
Oh, ayan, male.
Bali.
<laughs>
<laughs> Bali, ano, running forma.
Oh, ayan. Shout out, shout out.
Shout out daw.
I love you, shout out. Hello, morning.
Oh, ayan, good morning, shout out.
Pati tuloy ako na-interrupt. Sensya na. <laughs> Running ano siya, running 3 months pala. Running 3 months with vaccine in the worm. Male to, Boss Dennis.
Oh.
Oo. Ito, bigay ko na lang ng 11K to.
Magkano dyan?
Oo, negotiable pa to.
Oh, 11K.
Basta subscriber mo, bigyan natin malaki discount siya. Walang problema. Then meron pa tayong mga Shih Tzu rito, Boss Dennis, ha.
Ayan, meron pa.
Oo. Ito, may Imperial tayo rito, Boss Dennis, oh. Babae, Imperial size to.
Imperial.
Isang tangkal lang, oh. 4 months old na to.
May question ako, Kuya Jun, ha.
Ayan na.
May Imperial, may Princess.
Wag lang mat.
Anong pagkakaiba nun?
May mas maliit yung ano, Imperial.
Mas maliit ang Imperial.
Pinakamaliit.
O, ayan.
Actually, ito princess type to. Ito ang Imperial.
O, ayan. Mas maliit ang Imperial sa Princess.
Pinakamaliit sa lahat ng size sa Shih Tzu. Santangkal lang, oh, dark choco liver. Female, 4 months old, with vaccine and deworm to. Bigay ko na lang ng 10K to, negotiable. Basta subscribe ng Ride and Roll, walang problema.
O, 10K, negotiable yan. O, ayan.
Oo. Ay, ang ganda ng mukha, oh.
Oo, ang ganda, oh.
SW sa SW, side view. Ganda ng kulay, pati coating.
Itong Princess type mo.
Ito ang princess type, yung medyo the bigger one. Yan. English yun, ha.
Yun, the bigger one. Mahirap pala makakain ng siopaw ito, nag-English.
Ito. <laughs> Mahirap mailibre na siopaw, eh.
<laughs>
Ito, babae rin, Boss Dennis.
Oh.
4 months old din to, same din ang age niya. Oo. With vaccine and deworm to, princess type. Bigay ko na lang din ang presyong pareho ng kanya, 10K.
10K. Oh, 10K din.
Negotiable pa to, Boss Dennis.
Oh, ayan. Sige, negotiable.
Oo.
Meron pa, kuya.
Shoutout na lang ako, no, kay Mel na libre ng siopaw.
Oh, ayan, kay Boss Mel, ha.
Boss Mel, salamat sa palilibre ng siopaw, ha.
Ayan, pakita natin, Boss Mel. Salamat sa siopaw, Boss Mel, ha. Yung isa dyan, di pa rin nakakatakas. Wala pa rin, ha.
Yung siopaw, ginagawa pa.
Wala. Oh, wala pa rin, wala pa rin.
Antayin nyo na lang yung isang kabang bigas na sinasako pa kasi, kaya di pa maipamigay.
Inaamin pa eh.
Ipipread delivery <laughs> yun sa lahat ng vlogger.
Inaamin pa eh.
Walang problema dyan. Oo.
Oy, sa lahat ng vlogger, baka mapasubo ka, oy.
Oo, sa lahat ng vlogger yan.
Sa lahat ng vlogger, ha.
Oo. Free delivery pa yan.
Oy, pretty <laughs>
Oo, magantay lang kayo. Para di nyo <laughs> malilimutan yung tubo nyo. Si Jun nagbigay na ito. Salamat, Boss Dennis.
Thank you, thank you, thank you.
Salamat.
Good morning, Kuya Omar.
Ah, good morning, good morning.
Ayan, good morning.
Good morning po.
Anong dala mo ngayon, Kuya Omar?
Ulit.
Ano, meron tayo ditong Beagle saka ano, Doberman.
Beagle, sa Doberman, no?
Ah.
Dito muna tayo sa Beagle. Ilan ba na yan, Kuya?
Bale ito, 9 months na.
9 months, ayan.
9 months. Standard size to. Bale, meron tayong female, tapos meron tayong male.
Sa female muna, magkano?
Sa parehas na yan, bibigyan ko ng 6K.
Ah, 6K? 6K lang?
6K. Pero may bawas pa yun.
Oh, 6K.
Basta pag ano, subscriber ni Ride and Roll.
6K lang, may bawas pa. Oh, ayan, oh.
Ayan. Ano na, wala silang papel ah. Bali, vet card lang.
Ah, wala. Vaccine lang.
Oh, vet card.
Sa Doberman mo,
Sa Doberman naman, ano to, male na 7 months.
male 7 months.
Oh, American line, 2 balls.
Black tan.
Tapos ganoon din, vet card din.
Magkano dito?
Ano na lang yan, 10K.
Oh, 10K na lang, oh. Doberman, oh.
Babawasan pa natin yan pag mga ano.
Bawasan pa yan pag ano.
Basta mga subscriber ni Ride and Roll.
Ayan, oh. Ganda, oh.
Ayan o.
10K.
Oo, 10K. Tama ba ito?
Meron pa, kuya?
Oo. Meron akong ano yung husky, hindi ko na dinala eh. Pero meron akong video.
Oh, ayan, oh. Makita natin.
Oh. Bali to.
Oh, ayan.
Ano to, male. Male na 1 year, 2 months. Ano siya, blue eyes, oversized, big bone.
Parang copper yung kulay niya, no?
Oh. Ito yung ano.
Ah, yun yun. Magkano dyan ulit?
Oh. Ito, bibigay ko na nga ito ng 8 eh. Pero pinakasagad na yun ng 8 ah.
8K na lang, oh. Oh, sagad na yun, ha. Wala nang tawaran.
Kasi dapat, ano to, dati talaga 15 yan, pinapano ko yan, 8 na lang.
8K na lang.
Oh.
Okay, Omar, shoutout.
Oh, shout out natin yung mga ano, yung mga nagbebenta ng siopaw.
Kay Mel, hindi presyo.
Shout out sa inyo.
Si Kuya Jun, wala pa yan, ha.
<laughs> Wala pa eh.
Wala pang pasiklab si Kuya Jun, ha.
<laughs>
Shoutout nga pala kay Ma'am Kim Salvador Valdez tsaka kay Sir Christian Cachapachero ng Pangasinan.
Babawi ako, don't worry.
Kumuha sa akin ng French Bulldog kahapon.
Ay, kaya
Salamat, ma'am.
Ah, kaya
pala eh.
Si Ma'am Kim pala.
pala.
Kaya pala.
Si Ma'am Kim pala nasa Germany pa yun ha. Si Ma'am
Oh, yan.
Kaya pala may pasyopaw.
Kim, thank you po sa pag-avail ng dalawang French Bulldog kahapon.
Ng libre.
Salamat.
Ayan na, ayan na. Babanatan na. <laughs>
Oo.
Kape di Barako, Facebook page.
Opo, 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 opo.
Ayan, follow natin siya, support natin.
Kaya pala ng libre
Ayan. Thank you, Kuya
Thank you, thank you po.
eh.
Omar, ha. Thank you.
Thank you, thank you.
Pangasinan.
Yan. Hello, Kuya James.
Ayun, magandang tanghali sa inyo.
Nasa Bocaue ngayon si ano, Kuya James.
Nandito tayo ngayon sa Bocaue. Dito meron tayo dito Pomeranian. So, meron tayo dito apo, toy poodle po.
Poodle yan.
Poodle po, standard.
Oo, poodle, no?
Meron dalawang lalaki, meron isang babae. Ito, bigay ko na lang to kahit 6,000 na lang.
6K na lang, no? Ayan.
Ayan.
Ganda na mukha, oh.
Ayan.
Ayun po. <laughs> Oo.
Ito yung babae. Ito, yung makulit.
Oo.
Babae. Ito yung babae dyan. Ito pares lalaki.
Ayan.
Tapos meron tayo dito Pomeranian, mga tigap. Ito, apat na piraso na lang to.
Ay, oh. Apat na.
Ayan.
Kahapon ilan ba yan?
Pito, bali pitong piraso to.
Apat na lang. <laughs>
Apat na lang. Ito, binibigay ko ng mababa to. Kahit bigay ko na lang to, 5.5 na lang.
5-5 na lang. <laughs> Oo.
Nakaraan 7.5 to eh. Ito, 5.5 na lang to.
Ayan na, 5-5 na lang. Nako.
Merong isang lalaki, may tatlong babae. No? Ito, isang color cream, tapos ito tricolor yung tatlo.
Mm.
No?
Ayan. Bale, ito yung lalaki. Ito.
Ah, ito lalaki.
Ayan. Ayan, lalaki. At meron din tayo dito crossbreed ng Chihuahua at saka Pomeranian, no?
<laughs> Okay.
Ito. Ito, lalaki to. Bigay ko nga pala rito, 3, 3.5.
3,500 na lang, ah. Okay.
3.5 na lang yan. Nakaraan, ito, 4.5 ba?
Oo.
Ito, meron naman tayo dito ng Chow Pom. Ayan.
Nag-discount ka na, Kuya James.
3,000 na lang to. Ayan, babae pa.
Okay.
Ayan.
Ganda.
At meron pa tayo dito
<laughs> Chow, chow.
Chow Lab.
Chow love.
Itong Chow Lab na to, bigay ko na lang to kahit 4,000, no?
4K na lang?
4,000 na lang yan. Pauna na lang kayo.
Una na lang, no? Ganda. <laughs>
At meron tayo dito hybrid ng golden.
Oo, ito crossbreed, ah.
Ito, lalaki, bigay ko na lang to kahit 4,500 na lang to.
Oo, 4,500 na lang, no?
Pauna na lang kayo. At may chow pom din tayo dito. Ayan. Ito chow pom, bigay ko lang to kahit 3,000 na lang din to.
3,000 na lang. Ayan, oh, 3K na lang. Mamumura na.
At meron tayo dito mga budget meal.
Oy, budget meal. Yan ba yung 1515 natin?
Ito. Ayan. Ito pa rin yung 1.5 natin. Ayan.
Okay.
Pares babae. Crossbreed na siya ng chow chow.
Okay.
Spotted pa rin yung dila niya.
Oo.
Ayan, 1.5 lang yan.
Ayan, 1,500 na lang.
Ito naman, Chihuahua po ulit.
Ay, ito meron pa. <laughs> Ayan.
Oh, yan. Chihuahua po. Ito, 3.5 lang din po yan.
Chihuahua po. Ayan, 3,500 na lang.
Oh. Ayan, ngayon, dito naman tayo sa pusa. Ito, sa pusa naman tayo.
Okay. Naku, ganda nito.
Ito maganda.
<laughs> Quality, oh.
Ayan. Yellow. Ito, bigay ko lang to kahit 7,000 na lang po to.
7K na lang. Okay.
7,000 lang yan.
Babae?
Ito yung babae.
Ganda. <laughs>
Meron naman tayo dito, kaliko.
Kaliko, ayan, kaliko to, ah.
Tricolor.
Oo.
Babae din po to. Tricolor po yan. Ayan, 7,000 na lang din po yan.
Ganda.
At meron tayo dito mga double coat na Persian.
Oo, ito maganda to.
Ayan.
White.
Ito mga double coat lang to. Ito may lalaki may babae dito. Bigay ko na lang to kahit 6,000.
Ayan, 6K na lang.
Negotiable pa naman po yan.
Okay, negotiable pa.
Ito naman, meron tayo dito ang Persian Russian Blue. Ayan, ito ay lalaki. Ayan.
Oo.
Ito bigay ko na lang to kahit 6,000 na lang din.
Okay, 6K na lang, ha.
Apo.
At meron din tayo dito
Ito malaki na.
tricolor din to.
<laughs> Lalaki, oh.
No? Ayan. Karamihan din sa mga tricolor, puro babae. Bihira lang ang lalaki dito.
Oo. Okay. Ayan, magkano sa atin?
Babae po yan. Ito 7,000 lang din po.
7K na lang.
Big bone niya na Persian.
Negotiable pa eh, no?
Negotiable pa naman po yan. Basta subscriber kayo nila Ride and Roll.
Okay.
Ayan.
Ayan, oh. Ganda na mukha, oh.
Mga flat face.
Oo. <laughs> Correct.
Para siyang exo Persian kung tawagin.
Ganda.
Ayan, 7,000 lang din.
May malaking ano ka dyan, pure white, ah.
Ito may bale, ito ang nanay nila eh.
Ah, okay.
Ay, tatay pala to, tatay.
Tatay, tatay.
Oo.
<laughs>
Ito yung tatay niyan.
Laki, oh.
No? Big bone na Persian. Pero double coat lang din. Ito ang malaki, bigay ko na lang to kahit 6'5", lalaki to.
Lalaki, ah.
Kung may babae kayo, ito pwede na to, pang stud, no?
Ayan, oo. Pang stud, pwede.
Halos 1 year, 1 year na to eh.
1 year old na, no?
1 year old siya.
Okay. Wala na, Kuya James.
Ah, yun. Siyempre, huwag niyo akong kakalimutan mag-subscribe kila Ride and Roll at i-follow yung TikTok account nila, no? Siyempre, i-follow nyo rin ang Julius Petshop, tsaka i-subscribe nyo si Kuya Jules. Pag umabot tayo ng 5K subscribers doon, mamimigay tayo ng dalawang chow chow na pure breed.
Yun.
Yun lang po. Maraming salamat po.
Thank you, Kuya James.
Puyat pa yan.
<laughs> Yan.
Magandang araw po sa lahat ng mga subscriber ng Ride and Roll.
Right.
Dito naman po tayo sa Bulacan, Tiangge, Bocaue.
Yun. Bocaue.
Okay, ito yung mga bago natin. Updated natin na puppies.
Oo.
Pomsky po, 4-5 na lang po.
Yun, oh.
Oh, ayan, mga Pomsky natin.
Ayan.
Bali lima sila.
Pomeranian Husky.
Husky. Babae itong dalawa, tapos meron tayong tatlo.
Ah, meron po.
Ayan, ito.
Ah, ito, tulog.
May tatlo tayo. Ayan, mga cute.
Oh. <laughs> Ang cute na, naantok na sila.
Antok na sila sa init.
Ah.
Ayan.
<laughs> Okay.
Oh, ayan, tatlo lalaki, 4-5 na lang po.
4-5 na lang.
Meron tayo dito mga chow chow. Rare type color niya, brindle.
Mamaya nasa aircon na sila.
Apo, lalaki. Bigay ko na lang po ng 5-5.
Okay. 5-5 na lang yun, oh.
Tapos itong, opo.
Ganda, no?
Tsaka ito pa pong ano natin, sa pa chow chow. Black nose. Black face pala.
Mm-mm.
Cinnamon. Lalaki. 5-5 na lang din po.
Yun. Mura na, oh.
Mura na po. Tapos yung updated natin mga, ito po. 3K si Chow Pom. Sana po may kumuha na po sa kanya.
Mm. Ah, <laughs> hindi na siya available.
Opo. Tapos,
Andito pa rin yung mga beagle natin na ano, 3 lemon, tsaka normal na color.
ito, yung beagle natin dalawa. 3-5 na lang po lemon, tsaka yung ano, normal na color.
Oh, yan, 3-5 na lang.
3-5 na lang po. Tapos meron tayong Chow Lab pa rin.
Mm-mm.
Dalawa na lang sila. 3K na lang po.
3K na lang, no?
Yes po. Ito po Pomeranian natin, 4,000 na lang.
Ano? Oh, yeah, 4K. Itong ano natin, 5K na lang, ah.
Pusa natin, 5,000.
Yeah.
Ay, 5K.
4,000.
4K. Yan.
Tapos, ito po, may bago pa tayo, Shih Tzu, liver line, 8 months.
Ang ganda na. May, oo.
Kahit bigay ko na lang po ng 7,500.
Oo, nauhaw na siya. Basa yung mukha.
Tapos, meron tayong choco dito. Ito. Lalaki pa rin po. 7,500 na lang din po.
Ang ganda na kulay.
8 months, 7,500. Ay.
Ah, 7.5 na. Sige na, kuya. O, ganyan na lang. 7.5 na lang. Oh, ayan. Ganda na si Itsu, no?
Yes po.
Lalaki.
Sa lahat po ng mga subscriber ni Ride and Roll, pag napanood nyo yung vlog, kung kukuha kayo ng puppies, screenshot nyo lang po, tapos send nyo po sa temong ito.
Ay.
Then, usap tayo ng price.
Yun. Thank you, kuya.
Salamat po.
Ayan, oh, American Bully, oh. Ilan ba na yan, kuya?
3 months.
3 months? Anong category niya?
Exo bakit?
XO packet. Oh, ayan. XO. Ano tawag sa kulay nito? Blue. Blue. Babae, lalaki?
Lalaki po.
Oh, lalaki. May vet card?
Vaccine.
May vet card na. O, ayan, may vet card pa. Magkano bigay mo kaya?
13 na lang. 13.
13. O, ayan, 13K, oh.
Meron pa sa bahay, kuya.
Ah, nagbibirit ka talaga, kuya. O, ayan, meron pa sa bahay. O, pero ito, 13K.
Isa lang dinala ko.
Negotiable mo ba yan?
Fix na doon.
Negotiable ba? O, pwede ba tawaran? Pwede ba? Kuya, number mo?
093586666447.
0935, no?
Apo.
Thank you. Ano pangalan mo pala, kuya?
Gilbert.
Gilbert, oh. Thank you, Kuya Gilbert.
Salamat po.
May shoutout ka ba, te? <laughs> Thank you po. Thank you.
Salamat.
Yan, good morning. Pomeranian po ito, kuya.
Oo.
Magkakapatid po sila. Ilan buwan na po?
5.
Oh, mga 5 months na, oh. May mga vaccine na po sila.
Meron na.
Meron na rin, oh, magkakapatid.
Tatlong babae sa lalaki.
Sa lalaki, magkano po?
Ano na lang, yung nego na lang, pakyawan para
Isang presyo lang. Ah, pakyawan! Oh, kung papakyawin to, oh, kuya, magkano? Abutin.
usap na siguro kamo.
Oh, usap na lang. Bigay mo na lang yung number mo, kuya, para sa ano.
0933-2250-109.
Okay, pangalan po.
Hill.
Hill, oh, si Kuya Hill. Kontakin niyo si Kuya Hill.
Kasi hindi malagaan eh, pang ano na lang.
Oo, oh, hindi na mahalagaan. Ano na lang daw to? Kunin niyo na lahat. Oh, yan. Isang bulto na lang.
Oo.
Oh, yan. PM, message nyo na lang po si, ano, si, okay, tawagin niyo si Kuya Hill.
Magkasundo lang sa presyo.
Thank you, Kuya Hill, ah. Salamat. Good morning, Boss Homer.
Good morning po.
Ayan, good morning po. Ayan, may dala na naman. Uy, ang liit yan, ah.
Oh, run size, Pug,
Franchise pag.
9K, vet record, babae po.
9K. Lalaki, babae? Oh, babae, 9K. Tapos may dalang chihuahua dyan.
Chihuahua, 2 months, oh, babae rin,
Apple head. Magkano po?
6K.
6K. O yan, 6K na lang. Oh. May vaccine na rin po siya.
Vaccine po, vet record. One time, ito two time.
Ito, two time. Tapos dito sa pag
Dito, once proven, 8.5, may PCCI.
Babae, no?
Babae.
Oh, 8'5". Ilan ba na siya?
Magto 2 years.
Oh, magto 2 years na. Proven na kasi, no?
Proven.
Ilan po nilabas?
5.
5. O yan, 5. 5 yung nilabas.
Tatlong babae, dalawang lalaki.
Sa Golden Retriever mo,
Sa golden po, 7K.
7K.
4 months.
Lahat to may vaccine na, no? Kaya, may shoutout ka ba kay Homer?
May vaccine na po. Ay, shout out po sa tiga Malolos po.
O yan, taga Malolos pala si Kuya.
Opo, ang number ko po 09055140235.
Okay.
And Messenger.
Ayan. Lalagay natin yan, boss, ha?
Sige po.
Thank you. Salamat po.
Thank you po.
And good morning po.
Good morning po.
<laughs> Ito, update tayo kay Kuya. Ano pong meron sila dyan?
Ito po, Shih Tzu po, Choco Liver.
Wow, ganda. Ilang months na to?
2 months po.
Babae.
Lalaki po.
Okay. Magkano po bigay natin?
7K po, negotiable.
Pangong-pango. <laughs> 7K negotiable pa.
Negotiable pa po.
Ayan. Ayan, okay. Next na lang po, Kuya.
Ito po, Chihuahua.
Naku, ganda rin. Ilang months na to?
2 months po.
Lalaki po.
Lalaki po.
Okay. Magkano po bigay na?
7K po, negotiable pa rin po.
May mga vaccine na po ba sila?
Meron na po. May deworm na po siya saka 5 in 1.
Ilan na po 5?
Ang tatlo po deworm po, isang 5 in 1.
Okay po. Mura lang, no? Cute, oh. Sige po. Ayan, yung black naman. <laughs>
Boy din po. Choco liver din po.
Okay. Ganon din po ba presyo, no?
7K po, negotiable.
Okay. Lalaki po, ah.
Eh, ano na po, tatlong deworm, isang 5 in 1.
Ayan, lalaki po ito. Wala po mga papel yan, ano po.
Ito, meron po, may papel po.
May PCCI?
Ay, ano lang po yung card.
Vaccine, no?
Ito po, babae po.
Ang ganda, oh.
Babae po, Chihuahua, long coat.
Opo, ano.
10K po, negotiable.
Pure breed naman po siya, no?
Pure breed po.
Ala, ang ganda.
Okay po.
Wala na po.
Ah, wala na po.
Okay. Kuya, number na lang po.
Number ko po, 095055313111.
Pangalan po.
George po.
Tiga saan po kayo?
Taga Obando, Binuangan.
Ah, tiga Obando din. Ayan, tiga Obando pa. Salamat po.
Salamat po. Thank you po.
Dito rin naman. Ilang months na po?
Itong nasa taas, 6. Yung nasa baba, 9.
Ah, magkapatid po to.
Magkapatid, magkapatid.
Babae po.
Babae lahat.
Okay. Ah, babae lahat. Ang ganda ng kulay nila.
Mga girl ano. O, rare yung kulay nila, te.
Oo. Ayan, oh.
Kulay ng German Shepherd.
Sure. <laughs> Belgian na, ano, silver.
No? Belgian na German Shepherd. Silver po tawag dun sa kulay nila.
No? Anong kulay? Ano po?
Silver.
Silver nga. Yung sa Belgian na ganito, di ba? Yun nandun, oh. Ganyan yung kulay. Silver. May papel po.
Wala.
Magkano po bigay na?
Bali 15 pero negotiable pa naman siya.
May vaccine na po sila.
May vaccine siya.
Kompleto na po. Ah, kompleto na. Ayan.
License vet po ang ano.
Oo, talagang bet talaga.
Vet talaga.
Vet record.
Oh.
Ayan.
Hindi nyo na ipauulit.
Hindi yung breeder shot lang, no?
Pag breeder shot po, inuulit eh.
Oo, eh, kasi hindi sure eh.
Hindi sure.
Ayan, bet talaga nagtumira dyan. <laughs> Kuya, number na lang po.
0915-054-4752.
Pangalan po.
Dennis.
Dennis, yan. Tiga saan po kayo?
Malolos po.
Malolos lang. Salamat po, kuya.
Kunin ko sila.
<laughs> Dalawa pa rin sila, no, kuya?
Opo, dalawa pa rin. Pero may mga kausap na ako, kaya lang, yung iba malalayo sila.
Ito, alaga. Saan po?
Usually, Quezon City, Ortigas, yung mga opo.
Ah, may shipping. Wala kayong kilalang nagsiship.
And wala rin silang time.
Ah, ayun lang.
Mga prospect pa naman sila.
Oo nga. Punta na lang sila dito sa Bocaue kung sakali.
Pwede rin po, oo.
Or sa grotto, nag-grotto ka ba?
Pwede mag-meet up sa grotto, ayan. Oh.
Ayan. O, ayan. Kasi walang kilalang pet transport si kuya.
Diretso simba na sila sa grotto kung gusto nila.
Kasi sariling breed nyo, no?
Oh, ayan. Opo, opo, ayan.
Babae, lalaki?
Boy and girl po.
Ay, magkano po bigay natin?
7.5 po, pero negotiable pa. Complete, vaccinated na po 3 times, licensed vet.
Baba na yun, ah. Ayan.
Ayan po. 0920-506-5678.
Pangalan po.
Santa Maria, Bulacan po ang location. And Kuya Romel po.
Yon.
Hello!
<laughs> Thank you po.
Thank you po.
Pinapanggigilan na naman ni Kuya. <laughs> Love na love.
Ay, siyempre naman po.
Oo. Thank you, Kuya.
Thank you po.
Siguro ano, maliit lang kasi yung nanay niya, siguro mga 13 to 14 inches ang maximum. Yung sa shoulder po.
Ang gaganda niya na. Oh, wow.
Female.
Female po. Ilang months na po?
3 months.
3 months. Ang ganda. Mata, oh. Ang ganda, oh. May papel na po sila.
Litter ticket on process po yung
Oh, on process naman. Magkano po ang ano natin, bigay natin sa mga
sa female po 38.
sa negotiable.
Negotiable pa naman. Siya lang yung female.
Ah, ito lang ang female natin.
Apa.
So, okay po.
So, mga male na.
Magkano po sa male natin?
Sa male natin, 33.
33K.
Negotiable pa naman.
Negotiable. May mga naka-ear cap na, dalawa.
Yung naka-aircraft dalawa magkapatid.
Okay po. Ah, palatandaan na rin, ano?
Yeah. Bali sila on hand na yung ano nila, litter ticket.
Okay. Ito, ang ganda, oh.
Itong dalawa naman, on process pa.
Ah, okay. Ang gaganda. Isa lang ba yung parents nila?
Hindi po magkaiba.
Magkaiba.
Bali ito, apo ni Crazy Boy.
Crazy boy.
Yung nanay niya, anak ni Crazy Boy.
Oh, kaya.
Tsaka yung Choco Tri.
Ang ganda, no?
Ito naman, Kingpin line.
Pin line. Okay po.
Kapatid niya yung naka-aircraft na isa.
Oh, ito, no? Ang ganda ng mata, oh. <laughs> Ay, ang ganda. Ang cute na mukha. So, ilang months na po sila?
3 months.
3 months po. Ang ganda ng mukha. Ayan, 33 pa?
33.
33. Ganda. Pare-parehas yung kulay, ano?
Pagaling na rin yung tenga nila.
Ano nila, opo.
Ito nila.
Lalakas kumain niya, kuya.
<laughs> So, yun ang issue.
<laughs> Opo.
<laughs>
<laughs> Malulusog eh. <laughs> Ayan, ang ganda ng mukha, oh. Ayan, 33K, ah.
33.
May liter ticket na sila. Ito, naka, ano na yung okay na po.
Aircraft, may liter ticket na sila. Yung dalawang naka-aircraft.
Apat na lang.
Yung dalawa on process.
<laughs> Apat na lang po yan, kuya.
Apat. May isa pa sa bahay kaso keep namin, pinag-iisipan pa eh.
O, meron pa. Keep na yon. Oo. <laughs> Ayan.
<laughs>
Ayan, dito na lang.
Bali, ito yung number.
Contact na lang po, Kuya Bern. Ayan. Thank you po. Salamat po.
Thank you.
<laughs> Ganda, oh. Ayan, mga nakatingin talaga. Gaganda ng mata, no?
Maganda kasi linyada eh, quality ah.
Oo, kaya ganun, ano?